Up. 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 Puta dito maganda. Oh! Wala. Kala ko lang. Ah, no! Thanks, nasa ibag ko ah. Salam. Wala pang kalahati ito, gago. Banking guys. Oh my gulay. Banking na. Ah, ganda gago. Mugi nang ina.
Yan, nag-posing ba kayo? Sa nagpipicture?
Diretso na. Bate. <laughs> Gago. Napakaganda. Napakaganda dito, team. Ang ganda. Napakalamig. Woo! Tagal, gago. Pangit ng view. Wow! Wow!
Wala na ibang daan doon? Mayroon na nga kami matawid dyan. Dito, gawa siguro. Silipin muna natin. Ha? Silipin muna natin.
Oh, silipin niyo sa akin. Mababa.
Wala nang pasin. Yung iyo, kahit nasa gitna yan.
Kaya.
Ay, gago. Eh, gago, binyag yung Aerox.
Ay, salamat!
Thank you po.
Ay, salamat!
Lobat na. Baliw! <laughs> Uy, gago. Dahan-dahan daw. Dahan-dahan. Ha? Dahan-dahan daw.
Ah.
Dahan-dahan.
Ang ina, baragbag.
Yung tagas. <laughs> Dahan-dahan lang ha. Anak, dahan-dahan lang. Uy, gago, ang lalim. Uy, gago. Uy, madapa ka ate. Uy, gago. Uy, gago. <laughs> Gago. Ang tarik.
Tarik.
Gago, harap nitong panto na baldog eh. Oh shit. Ah. Oh shit. Oh shit. Oh shit! Ang ganda! Puta ragis. Tangina. Ganda gago. Holy shit. Napakaganda. Tangina guys. Ang ganda oh. Ah, gagay kamay ko.
Wala akong kasabay.
Tangina.
Hindi mo ate, sige kayo.
Mag-life vest ka.
Ayoko nga naka-life vest, mas lalong masakit yan.
Masakit pala, ayoko na.
Hindi, mas masarap.
Oh.
Gago tayo pa nagiging diwata na yung uso.
Tangina, nakakakita ka pala ng gano'n, ano?
Anong oras na ron? Hindi ba kita yan dyan?
Ano?
Tingin ka lang sa araw kung saan nakatapat.
1:30 na yan, no?
Ikaw, ano oras na?
1:30 na yan, no?
Ano maaraw?
Titingnan mo nga yung araw kung saan nakatapat.
Ano ka ba sa naunang tao?
Naglalayag yun eh.
Di gago, mga 12:30 yan.
Gogi, 1:30 na, tinan mo.
12:40, ganun. Hindi gago.
Kasi 12, 12, 12 tayo. Isang oras tayo nag-swimming nun.
Mga ano yan, 12:30, 12:40.
1:37.
<laughs> Ano?
Ayun nga, sakto yan.
<laughs> 1:37.
Hindi, pagbalik natin.
Sige, 1:37.
Ah, ano sa, basta, ano tayo, oh, kasi oh. Ano sa'yo, ano wala mo?
140.
Mga ano, 12:40, 12:45.
Ah, 120 para sa 120.
Ah, ba araw? Ito?
Eto, sa gilid.
1:15.
Dito.
Ako, paldo ata sa Iggy ah. Mukhang maganda yung hula mo na yun ah.
1:15 yan. 1:15 yan.
110 mo na.
Wala. Di mag 1:10 ka.
12:50.
Mix and match yan nga ba?
Up! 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 Madulas. Oh, putang ina, may talahib! Ay, puta! Gago, na punit yung shorts ko! Kuskusan ng bayag. Ah, eto na guys. Uwi na. Dun sila oh. Iba daan pala nila. Iba yung daan ko. Kasi sila din nila pinasok yung motor. Ako pinasok ko. Yeah. Pasikat kasi ako. Pasarap. Ah, game. 110 kilometers. Ito na. Ito na guys, pray for me. Primera lang daw kaya. Sabi sa Norzagaray. Sana dito din. Segunda! Ito lang, dito na ako natakot konti. Baka ako hindi ko maakyat. Kasi ang tarik. As, ang hirap ng daan. Ayun na, putang ina, out of balance agad. Ayun na. Ito pa. Mahirap yung daan dito. Kasi may hukay. Saka may madudulas na putik ito. Yan. Yun oh. Uy, gago. Yun, dito kasi semplang. Tangina.
Ay, natin kung madadaanan na masasalo. Ayun, ayun ang mga motor nila. Tapos parang kaliwa. Holy shit. Aray! Tang ina. Oh, putang ina. Holy shit, malalim nga. May ilog pa. Uy, gago. Nalaglag ako. Nalaglag ako. Ah! Kaya. Up. Kaya ko to kung wala ako pilay. Pinupulikat pa. Oh. Oh. Di kaya. Paakyat. Ah, shit. Uy. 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 Delikado ko. Oh. Holy shit. Malalim. Malalim. May tali. Oh. Malalim. Puta. Di ko na maikot yung motor. Naghukay naman. Ayoko na. Ayoko na. Pagodin ko lang sarili ko.
Tangina pag nakaapat ka, busog ka na.
Teng, tiningin mo pag naging pulubi ka, makakasurvive ka.
Hindi.
Ano strategy mo? Ako yun, yung paldo talaga. Umaga pa.
Hindi, paano ako magkakaroon ng barya?
Maglilimos.
Ano marketing mo ba malilimas ka?
Ah. Di pwedeng pilay.
Yung pilay.
Matatawid ka ng pedestrian, pilay, tapos pagkatawid mo straight na na.
Yan, ano, bili ka?
Tapos kakamanli mo, sasapakin ka.
Tara.
Tara!
Tara ron.
Tara. <laughs>
Eh, tara.
Toyo, puta.
Choco. Sige.
Una muna nga.
Ayo. Ikaw na. Ay, mateng.
Uy, gago! Hindi ko masakit eh.
Ano yun?
Tsinelas.
Ito na lang para matikwit sa cup. Kaya tayo binabaha eh. Tangin na tinatago pa'y tawa. Di bagay.
Hindi, natutuwa lang ako sa'yo, gago. Napaka-weirdo man tao.